Okay, kami pinanguha ng pako, ayun oh. Oh. <laughs> Pako, ayun dami dyan oh. Nasa baybay ano lang po at kami nasa bundok yun. Mga halamanan po yun oh. Silihan, silihan, silihan yung isa. Sitawan. Ayun, ata, sampol, sampol. Sampol, sampol, eh, sampol po yun. Ayun. Sa para saan yan? Ayun. Ito.
Tito Saldi, oh.
Oh, wait lang po sa... Ay, anak, ano yan? Ganda oh. Sa baybay ano lang po yan daan oh. Ito sa Lukban. Pag marunong ka lang ay kay pag pang-ulam ay marami ka nang makukuha. Ah,
Ito, Tito Saldi. Ito, ganito, Tito Saldi.
Hindi na yan pwede bunso. Yung mura lang yung talbos.
Matanda na. Ano, madami? Ay, isa na nakita.
Yan po. Okay lang nak, okay lang yan.
Arini na kayo, arini na. Wait lang.
Sel, pati yung iyo. Yung nakuha. Ayun.
Ito na ako.
Yan ang aming ate Beth, oh.
Ang dami dito.
Oh, ay, sarap ng aming ano. Ayun, oh.
Hoy, dito ka na. Bakit iikot ka pa?
Ayan po, ayan pako. Ayan, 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 ang laking pako po. Lapad, oh.
Hi! Uy, dami mong alam.